Who's first? It's private.
Maligayang panunood po karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang action movie na may pamagat na Sniper Grit. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga karekap nang ipinakita sa atin ang isla sa Malta. Sa islang ito ay may isang malaking grupo na sinusundan ng maraming tao. Ang grupong ito karekap ay pinamumunuan ng isang matandang lalaki na nagngangalang Bubalo. Marami sa mga tao roon ang itinuturing siyang parang Diyos at may sarili silang mga batas at mga pinuno. Kamakailan lang ay may isang taong palihim na pumasok sa kwarto ni Bubalo at nagtangkang paslangin siya. Gustong malaman ni Bubalo kung paano ito nangyari. Isa sa kanyang mga tauhan kasi ang hindi nakahuli sa taong sumalakay, kaya't labis na nagalit si Bubalo at pinaslang niya ang kanyang tauhan. Pagkatapos ay dumating ang kapatid ni Bubalo na si Ana, dala ang isang balita. May dala siyang litrato at impormasyon tungkol sa isang babaeng mula sa Japan na ang pangalan ay Yuki, na kilala rin bilang Lady Death. Ayon kay Ana, si Yuki ang nagtangkang saktan si Bubalo at nagtatrabaho sa gobyerno ng Amerika. Kaya inutusan ni Bubalo ang lahat na hanapin si Yuki agad-agad. Pagkatapos ay lumipat ang eksena karekap sa Los Angeles. Dito natin makilala sina Zero at Brandon. Dati silang nagtatrabaho para sa C I A, pero ngayon ay gumagawa sila ng mga mapanganib na misyon para sa gobyerno. Napakahusay ni Brandon sa paggamit ng sniper na baril, habang si Zero naman ay bihasa sa pakikipaglaban ng malapitan. Hindi nagtagal ay pumunta sila sa isang tagong lugar dahil gusto silang kausapin ng kanilang boss. Ang boss nila karekap ay si Robert na bagamat siya ang namumuno sa C I A ay madalas pa rin niyang pinagkakatiwalaan sina Zero at Brandon sa mga delikadong misyon. Ngayon ay may bagong utos si Robert para sa kanila. Kailangan nilang pumunta sa Malta para iligtas si Lady Death. Nasa matinding panganib kasi si Lady Death dahil hinahabol siya ni Bubalo. At isa pa ay kilalang kilala ni na Zero at Brandon si Lady Death na parang pamilya na nila ito. Ikinuwento rin ni Robert na si Lady Death ay may misyon noon sa Mexico at dapat sana niyang tapusin si Bubalo. Ngunit ilang araw na silang walang balita kay Lady Death. Kaya gusto ni Robert na pumunta sina Brandon at Zero sa Malta, hanapin si Lady Death at tapusin na rin si Bubalo at ang kanyang grupo. Nang marinig ito ay natuwa sina Zero at Brandon dahil sa wakas ay makikita na nila ang kaibigan nilang si Lady Death. Bago sila umalis ay may idinagdag pa si Robert. Bukod sa pagligtas kay Lady Death ay kailangan din nilang patumbahin ang limang pinakamalapit na tauhan ni Bubalo at kabilang si Ana sa mga target. Kung magagawa nila ito ay magiging madali na lang para sa kanila na abutin si Bubalo at iligtas si Lady Death. Kaya naman, hindi na nag-aksaya ng oras si Brandon at Zero at agad silang pumunta sa Malta. Paglapag nila doon ay agad silang nagtungo sa malaking bahay ni Bubalo. Si Brandon ay pumwesto sa malayo upang mag-snipe ng kalaban Habang si Zero naman ay palihim na pumasok sa loob, suot ang kasuotan ng isang bantay. Sinuwerte sila karekap dahil kasalukuyang may malaking party si Bubalo, kaya madali lamang nakihalubilo si Zero sa mga tao. Habang nasa loob, ay agad niyang nakita si Fava, isa sa mga pangunahing tao ni Bubalo. Kaya nilapitan niya ito at sinabing gusto siyang makausap ni Bubalo sa rooftop. Samantala, napansin ni Brandon si Anna sa labas, pero hindi niya ito basta-bastang mabaril dahil may kasamang bantay si Anna na nagbabantay sa kanya. Hindi naman tumigil si Zero at pinuntahan niya si Katrina na isa rin sa mga malalapit kay Bubalo. Sinabihan din niya ito ng parehong linya na gusto siyang makita ni Bubalo sa rooftop. Dahil naniwala si Katrina ay mabilis din siyang pumunta roon. Habang nangyayari ito ay nakita naman ni Brandon si Musket, isa sa mga kaalyado ni Bubalo na pumasok sa banyo. Hindi na nag-aksaya ng oras si Brandon at pinaputokan niya si Musket at agad itong napaslang. Pagkatapos noon ay sinabi ni Brandon kay Zero na siya na ang bahala sa mga susunod na hakbang. Makalipas ang ilang sandali karekap ay parehong nasa rooftop na sina Fava at Katrina. Hindi na nagpatumpik-tumpik si Brandon, tinutok niya ang kanyang sniper at sa isang mabilis na putok ay sabay niyang tinapos ang dalawa.
Who's first? It's private.
Ngayon ay dalawa na lamang ang natitirang target sa kanilang listahan, si Anna at si Doctor Zoren. Para madistract si Anna at ang kanyang bantay, ay binaril ni Brandon ang lupa malapit sa kinaroroonan niya. Habang naguguluhan si Anna kung saan nanggaling ang bala, ay mabilis siyang tinamaan ni Brandon. Kasabay nito ay palihim namang sinusundan ni Zero si Doctor Zoren na papunta sa basement. Pero naramdaman ni Doctor Zoren ang paglapit ni Zero kaya nagtutukan sila ng baril. Sa pagkakataong ito karekap ay sakto naman na dumating si Lady Death at humarang sa kanila. Sinabi niya na kakampi nila si Doctor Zoren at nangakong ipaliwanag niya ang lahat sa tamang oras. Pero sa ngayon ay nagmamadali niyang pinayuhan sina Zero at Brandon na umalis na agad sa palasyo. May isang bantay na biglang lumitaw pero hindi na nagdalawang isip si Zero at agad niya itong pinatumba. Samantala, si Bubalo naman ay naghahanda na magsalita sa kanyang mga tagahanga. Pero bago pa siya makapagsimula ay tinamaan siya ng bala at tuluyan ng binawian ng buhay si Bubalo. Matapos ang lahat ng ito karekap, ay nagpasya sina Zero, Lady Death, Doctor Zoren at Brandon na magpahinga muna. Pumunta sila sa isang simbahan sa tabing dagat para mag-relax kahit sandali. Kinagabihan ay nakipag-ugnayan si Robert sa kanilang apat. Kita sa mukha ni Robert ang saya dahil matagumpay nilang nailigtas si Lady Death at napatumba si Bubalo at ang kanyang grupo. Sinabihan sila ni Robert na magpahinga muna at bumalik na lang sa Amerika kinabukasan. Pagkababa ng tawag ay dito naman nagkwento si Lady Death. Ibinunyag niya na may lihim siyang misyon mula kay Robert ang patumbahin si Bobalo. Nagpanggap pa siya bilang isang entertainer para makalapit kay Bobalo. Pero habang ginagawa niya ang plano ay dumating si Anna at binaril siya ng ilang beses sa likod. Sa kabutihang palad ay naroon si Doctor Zoren. Bagamat malapit si Doctor Zoren kay Bobalo, ay lihim niyang kinamumuhian ito kaya itinago niya si Lady Death sa isang kwarto at ginamot ang kanyang mga sugat. Dahil sa katapangang ito ay nailigtas niya ang buhay ni Lady Death. Nang marinig nila ito, ay labis ang pasasalamat ni na Brandon at Zero kay Doctor Zoren sa pagligtas sa kanilang kaibigan. Pagkatapos nilang magbahagi ng mga kwento karekap, ay nagpasya ang lahat na magpahinga. Ngunit, pagsapit ng umaga, ay nagulat si Brandon dahil nawala na ang kanyang jeep, pati na rin si Doctor Zoren. Hindi lang iyon, dahil dinala ni Doctor Zoren ang jeep papunta sa isang cafe at ang mas malala pa ay kinuha rin niya ang maleta ni Brandon kung saan naroon ang laptop nito at ilang mahalagang files. Ang hindi niya alam ay may nakasabit pa palang problema dahil nasa likod ng jeep si Zero na nakatulog doon. Kaya nang pumunta si Doctor Zoren sa cafe ay palihim siyang sinundan ni Zero mula sa isang ligtas na distansya. Agad namang tinawagan ni Zero ang kanyang kaibigan na si Pete na isang expert pagdating sa mga computer. Hiniling ni Zero kay Pete na alamin kung ano ang binabalak ni Doctor Zoren lalo na't dala niya ang laptop ni Brandon. Hindi nagtagal karekap ay nalaman ni Pete ang katotohanan na kinokopya ni Doctor Zoren ang ilang confidential files mula sa laptop papunta sa sarili niyang cellphone. At balak pa niyang ipagpalit ang impormasyong ito sa isang lalaking kilala sa pangalang Prince Caspian. Nalaman din ni Pete kung saan magaganap ang kanilang tagpuan at agad niya itong ibinalita kay Zero. Kaya naman ay agad na ipinagbigay ni Zero kay Brandon at Yuki ang nangyari. Hindi nagtagal karekap ay nakita nila si Doctor Zoren sa isang luma at nakakatakot na gusali. Siyempre, hindi pwedeng palampasin iyon kaya sina Zero, Brandon at Yuki ay naroroon na rin at naghahanda sa pagbaril. Samantala, si Prince Caspian ay mukhang sabik na tapusin ang trade. Kaya ibinigay ni Doctor Zoren ang cellphone na puno ng mga lihim na impormasyon kay Prince Caspian. Ngayon ay dito na naging wild ang mga pangyayari. Habang nagaganap ang trade ay nakatago si Yuki sa ilalim ng sasakyan ni Caspian at naglakas loob siyang magpaputok. Pero nakatakas si Caspian karekap dala ang cellphone. At kay Doctor Zoren naman ay pinaslang siya ni Yuki dahil isa siyang traidor.
Shocker.
What happened to my heads up?
Lady Death happened.
Matapos ang mga pangyayaring iyon, ay nagpahinga muna sina Brandon, Zero at Yuki sa isang motel sa syudad. Doon ay nagsimula na si Yuki na magbukas ng mga seryosong kwento tungkol kay Caspian. Inamin ni Yuki na si Caspian ang kanyang adoptive father at inampon siya nito matapos pumanaw ang kanyang mga magulang noong bata pa siya. Pero noong ikasampung kaarawan ni Yuki ay ikinulong siya ni Caspian sa isang madilim na kwarto ng ilang buwan. At nang makalabas siya ay itinuring siyang personal na hitwoman ni Caspian para patumbahin ang mga kalaban nito sa negosyo.
Ang buhay ni Yuki ay punong-puno ng hirap. Nang maglabing limang taong gulang na siya, ay nagsimula siyang maging hitwoman ni Caspian at pinapatay ang mga taong hindi nito gusto. Paglipas ng sampung taon karekap, ay tumigil na si Yuki sa ganitong buhay at sinubukan niyang patumbahin si Caspian. Pero matibay ang seguridad nito at nakaligtas siya. Sa ibang eksena karekap, si Caspian ay bumalik sa kanyang apartment marahil ay iniisip na ligtas na siya. Pero nagulat siya nang dumating si Anna na nakaiwas sa isang bala mula kay Brandon. Nais malaman ni Anna kung ano ang nangyari kay Caspian at Doctor Zoren at bakit nila siya ipinagkanulo sa Bolosek. Gusto rin niyang hanapin si Lady Death at ang kanyang mga kaibigan na gumulo sa kanyang grupo. Ipinaliwanag ni Caspian na ang layunin niya ay hindi guluhin ang Bolosek kundi ang hulihin si Lady Death. Sinabi pa niya na mayroong cellphone si Caspian na kayang itrack ang bawat galaw ni Yuki. Dahil dito ay nakita ni Anna ang isang pagkakataon na kung magtutulungan sila ni Caspian ay matutumba nila si Lady Death. Sa isang iglap karekap ay nagkaalyado sina Anna at Caspian. Ang susunod na hakbang ni Anna ay porsigihin ang paghahanap kay Yuki at sa kanyang mga kasama. Sa tulong ng tracking device na iyon ay nagpadala si Anna ng isang hitman na tumutulong kay Caspian sa lokasyon ni Yuki. Nakita niya itong nag-relax sa isang cafe kasama sina Zero at Brandon. Kaya hindi nag-aksaya ng oras ang hitman at agad na nagtungo sa kanila. Swerte na lang at mabilis na nakakilos ang tatlo at lumaban sila. Pero ang hitman ay parang ninja at nakatakas bago pa nila siya matunton.
And tell Pete's calling. Answer it.
Naiwan si Brandon, Zero at Lady Death na nagtataka kung sino ang misteryosong kalaban. Hindi nagtagal ay nakatanggap ng tawag si Zero mula kay Pete. Ibinunyag niya na si Anna at ang kanyang grupo ay may alyansa kay Caspian at ang mas masaklap pa ay naglagay si Doctor Zoren ng isang tracker sa cellphone ni Lady Death. Ngayon ay ginagamit nila ito para subaybayan ang bawat galaw nila. Dahil dito karekap ay pinasabog ni Lady Death ang kanyang cellphone at ganon din si Brandon at Zero at hindi na nagdalawang isip pa.
Three.
Pero bigla nilang naisip na hindi nila naipaalam ito kay Robert. Ngayon ay hindi na nila siya matawagan at baka magkaproblema pa sila. Kinabukasan karekap ay nagkape si Robert kasama si Pete. Nag-alala si Robert dahil hindi pa sila nakakarinig mula kay Brandon at ang kanyang grupo mula kahapon. Sinabi ni Pete ang buong istorya ng tracker sa cellphone pero nag-aalala pa rin si Robert. Pakiramdam niya na may mali at nagdesisyon siyang pumunta sa Malta. Wala namang magawa si Pete kundi ang sumama. Samantala, sina Brandon at ang kanyang grupo ay nakatingin sa isang sasakyan na akala nila ayun na ang hitman. Pero sa kanilang sorpresa, ang hitman pala ay nasa tabi ng kanilang sasakyan. Kaya nagkaroon ng matinding habulan at matapos ang ilang tensyonadong sandali ay nakuha ni Zero na maligaw ang hitman.
Pagkatapos noon ay sobrang naguguluhan sina Zero, Brandon at Yuki. Nasira na nila ang kanilang mga cellphones pero paano pa rin sila nasubaybayan ni Anna? Habang tiningnan ni Zero at Brandon ang likod ni Lady Death ay napansin nila ang isang lumang sugat ng bala. Nagkaroon sila ng kutob kaya binuksan nila ang tahi ni Lady Death. Laking gulat nila karekap dahil nakita nila ang isang maliit na tracking device. Ito pala ay inilagay ni Doctor Zoren kay Yuki nang gamutin niya ang kanyang mga sugat. Matapos alisin ang tracker ay nagplano si Brandon na guluhin ang hitman. Hindi nagtagal ay nasa likod ito ng kanilang hotel, hawak ang cellphone at sumusunod sa G P S patungo sa kwarto ni Yuki. Pero nang makarating siya roon ay wala ng tao sa kwarto. Sa halip ay nagkaroon siya ng sorpresa mula kay Brandon at sa kanyang mga kasama. Matapos mapaslang ang hitman ay kinuha ni Lady Death ang cellphone nito at tinawagan si Caspian. Sinabi niya na tapusin na nila ang lahat at magkita sa isang lugar na walang daya. Nang marinig ito ay handa na si Caspian kaya napagkasunduan nilang magkita sa isang lumang simbahan sa tabing dagat kinabukasan. Kinabukasan karekap ay naroon na si Lady Death sa simbahan at naghihintay. Hindi nagtagal ay dumating ang isang sasakyan, si Caspian na pala ito at ang kanyang grupo at dito na nagsimula ang gulo. Pinalibutan ng grupo ni Anna ang buong lugar at si Brandon at Zero na lihim na nagbabantay kay Lady Death ay nahuli rin. Kaya wala silang choice kundi ang sumuko. Maya-maya ay dinala sila ng mga masasamang tao sa isang magarang palasyo na planong tapusin sila roon. Habang nasa palasyo, si Robert at si Pete naman ay sumakay sa isang speedboat patungo sa palasyo. May kutob si Robert na nasa panganib sina Brandon at ang kanyang grupo. Ang plano nila ay i-hack ang C C T V system ng palasyo upang malaman ang kinaroroonan ng mga kalaban. Matapos nilang makuha ang kontrol sa mga kamera, ay binantayan ni Pete ang mga gwardya gamit ang kanyang cellphone habang si Robert naman ay lihim na pumapasok at pinapaslang ang mga gwardya isa-isa. Sa ibang eksena karekap ay dinala si Lady Death sa harap ni Caspian at Anna. Si Brandon at Zero naman ay dinala naman sa ibang lugar at pinapaligiran ng mga mabagsik na gwardya. Doon ay galit na galit si Caspian kay Lady Death dahil sa pagtataksil nito sa kanya. Ang tensyon ay tumaas nang maglabas ng baril si Caspian at itutok ito kay Yuki. Pero hindi basta-basta si Lady Death karekap at agad niyang inalis si Anna at nakuha si Caspian sa kanyang mga kamay.
Tamang-tama naman dahil may mga gwardya na pumasok at hawak si Brandon at Zero bilang hostage. Sinabi ng mga gwardya kay Lady Death na pakawalan si Caspian o masasaktan ang kanyang dalawang kaibigan. Dahil ayaw ni Lady Death na masaktan ang kanyang mga kaibigan, ay pinakawalan na niya si Caspian. Pero habang papatakas si Caspian, ay nagkaroon ng mga putok ng baril. Si Robert at si Pete pala ang naroon at nailigtas sila. Doon naman nagsimula ang malupit na shootout sa palasyo. Sa gitna ng kaguluhan karekap ay natakot si Pete at tumakbo papunta sa pinakamataas na silid habang sina Brandon at ang grupo ay patuloy na umaatake at pinatumba ang mga gwardya ng isa-isa. Sa isang kakaibang pangyayari, si Yuki ay napilitang labanan ang mga hardinero ng palasyo. Medyo nakakatawa pero kinakailangan niyang makipaglaban sa kanila. Sa itaas ng palasyo karekap ay nagkita si Pete at si Caspian. Babarilin na sana ni Caspian si Pete pero wala na palang bala ang kanyang baril. Nakita ni Pete ang pagkakataong ito at agad na binaril si Caspian. Samantala, matapos ang epic na laban ng mga hardinero ay muling nalagay sa panganib si Lady Death dahil sa dami ng mga gwardya. Parang katapusan na niya karekap pero dumating si Zero at iniligtas siya. Matapos patumbahin ang natitirang gwardya ay naghanap ang grupo kay Caspian at nalaman nilang nahuli ito ni Pete. Kaya nagdesisyon ang grupo na wag nang gawing malaking isyu si Caspian Lalo't malapit nang dumating ang mga pulis. Kinabukasan karekap ay magkasama ang grupo at nagpapahinga. Habang nanonood sila ng balita ay nakita nila si Caspian na inaresto ng mga pulis. Pero bigla na lang may pumutok na bala. Si Lady Death pala ang may gawa noon. Nagdesisyon siyang tapusin ang lahat kay Caspian at pinatay niya ito. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!